Hindi ako mayaman sa pera, pero mayaman magmahal sa girlfriend ko to the point na nagiging ATM na ako ng pamilya niya. Breadwinner ang girlfriend ko, ako hindi, only child ako at until now may business ang parents ko. Nung nabanggit ng girlfriend ko sa family niya na may business ang parents ko, nasabi na kagad nila rich kid na may rich parents daw ako. Ako may work sa isang IT company, hindi ako nagwo-work sa business ng parents ko. Ang akala ng family ni girlfriend, nanghihingi lang ako ng pera sa magulang ko kaya wala silang tigil kakahingi ng pera. Mapuputulan na kami ng kuryente, pwede paluwalan mo muna. Binyag ni Baste, pamangkin ni Jeff. Pwede ikaw ambag sa gastos sa reception. Tig 50 pesos hinihingi pa. Akala naman talaga nila mayaman ako at parents ko. Kaya itong parents ni GF gustong gusto ma-meet parents ko at interesado daw sila sa kung ano business ng parents ko. Mukha corporation na daw business ng parents ko. Baka daw gusto ipasok yung kuya ni GF kasi walang trabaho. Paghihiwalayan daw kami kapag hindi ko pinakilala sila sa parents ko. Nung meet the parents na, una talaga tanong ng parents ng GF ko ano business ng parents ko. Ang business nila, ihaw-ihaw, siomai, palamig sa tapat ng isang school malapit sa amin. Nakita ko kung paano nalungkot mukha ng parents ni GF. Mukha pati parents ko hihingan nila ng pera katulad ng ginawa nila ako. ATM. Bakit daw ako nagsinungaling? Paanong sinungaling? Business pa rin naman matatawag yung nagtitinda ng pagkain sa may school. Sinadya ko na rin ipaalam sa kanila yung totoo kasi mga delulu na sila. Magkakaroon daw kasi sila kung sakali ng mga balae na mayayaman. Hindi ko na rin tinuloy makipagrelasyon sa girlfriend ko kasi obviously ang habol lang ng pamilya nila sa akin at sa min pera, but sadly hindi kami mayaman. How I wish para may pinagyabang ako sa kanila.